Sabihin niyo po, ipapabilis niyo po. Doon po sa La Prenda. Opo, bili niyo na lang po, napapirpir.
Shout out. Bulacan Locals. Porta Sancta. Sancta. Tagal pa ng misa mga ka-locals, mamaya pang alas sais. May procession after ng misa, mga seven siguro yung procession. Father.
Si pa, ano pong name ni Father?
Ah, ba? Sa dami ng pare, nakalimutan ko na.
<laughs>
Kanina nga dumaan, tagkakapit bahay pa namin, nakalimutan ko na ng pangalan.
Nakalim- nakalimutan niyo na.
Nung makalayo na, tsaka ko naalala si Father Tupi nga pala.
<laughs> Nakalimutan niyo na po. Sige po, thank you po. Tayo.
Mamaya, ngayon mamaya anak, maalala ko.
Nay, ah, follow niyo ako, Bulacan Lokals. Sticker.
Anton, kasama sa sa misa kasi may alay sila.
Sticker, Nay, Bulacan Lokals. Medyo lang. Medyo. Shout out ka? Shout out ka?
Shoutout kay Mama.
Oh, oh shout out mo mama mo. Ano pangalan mama mo?
Shoutout kay Mama.
Ano pangalan?
Cyril, mga anak.
Cyril. Ah, okay.
Kuya, pahingi yung sticker. Oy!
Sticker, wala na akong sticker eh.
Shoutout!
Naubos na yung sticker ko eh. Wala na eh.
Oh, kuya, pahingi kuya. Yeah. Kuya, bibigyan tayo ng sticker!
Wala na. Oh, isa na lang.
Putik paldo!
Ano ba?
Shoutout kay Mama!
Oh, shout out, dali.
Shoutout! Shoutout!
Wala na akong sticker. Dalawa na lang.
Akin na, akin na. Oo, magba, mag, magluluwan.
Matanda na ako. Matanda na ako.
Ako po. Wala pa ako.
Shout out niyo muna, Bulacan Local, sabay-sabay. One, oh, game, oh, game. Oh. Dito.
Bulacan Local!
Dito, sabay-sabay.
Bulacan Local!
Sabay-sabay kayo, pagbilang ko tatlo. One, two, three.
Bulacan Local!
Okay.